Sir, anong ginawa mo? <laughs> Bakit ka nagpautot doon sa babae?
Kasi pinapangakuan niya ako, papakasalan niya ako, magkakaroon kami ng anak at saka pamilya, ma- ma- matinong pamilya.
Oh. Oh. Oh.
Tapos na sa sobrang bait niya, nahulog yung loob ko sa kanya.
Mm.
Kala ko totoo yung mga sinasabi niya, mga pangako, magpapakasal kami.
Yung pala, scam.
O at saka hintayin kami. Scam pala siya kasi sabi niya na hospital yung anak niya si Bibi Silin. Tapos yung mama niya fifty fifty sa emergency room.
Oh.
Tapos may high blood daw yung papa niya.
Oh.
Kaya iyak ng iyak ako, na depression ako, naka-stress, na-stress ako yun.
Oh.
Na hindi na ako makapokus sa trabaho. Natanggal ako, nagmamakaawa ako na makabalik pero wala talaga. Iyak ng iyak ako mga nasa mga ten days.
Bakit, bakit naman kasi, sir, nagpabudol ka sa, ano bang, hindi mo ba na-control yung sarili mo?
Hindi, hindi ko, kala ko totoo lahat yung mga sinasabi niya na maghintay. Tapos yung wala pa akong sahod, pinipilit niya akong magpautang. Bininta ko yung dugo ko sa Jeddah sa dalawang beses.
Para lang magpabigat, padala sa kanya ng pera.
Makapadala kasi matagal yung sweldo namin, laging dili. Naka, nangutang ako sa ibang lahi ng pera.
Diyos ko. Para lang mapadala sa kanya.
Makapadala, tapos sinisingil ako ng kaibigan ko na ibang lahi. Nagpakuha ko ng dugo sa Saudi Almani Hospital, dalawang beses.
Ngayon, nung nalaman mo na niloloko ka lang, ano sabi mo sa kanya?
Minura ko siya, pinagbantaan niya ako. Tapos yung nalaman ko na may kalibin pala siya, pinagbantaan nila ako pag uwi ko sa Pilipinas, papatayin ako, tadtarin ako ng bala, pupugutan ako ng ulo. Pinagbantaan nila ako dalawa. Ipapatulpo nila ako, pinablatter pa nila ako. Silang may, silang may kasalanan. Pinablatter nila ako sa police station sa Manila.
So, dahil daw,
Dahil pinagbabantaan ko daw sila. Tapos hindi nila inaamin na hindi nila inamin yung kasalanan nila na ang sabi ng mama niya, hindi sila natuton na hospital. Yung papa niya, sabi ng papa niya dito, fifty fifty sa emergency room, pati yung anak niya hindi na hospital.
so ngayon, binlock ka na lang.
Binlock niya ako. Ang gamit niyang Facebook nasa mga apat or anim na Facebook.
Naloko ka.
Oh, matagal na pala ang modus. Sabi ng kaibigan niya.
O ngayon, napautok ka pa, nagpautok ka pa.
Oh, oh.
Diyos ko, nang dahil lang sa ganun, kasira trabaho mo.
May kalibin pala sila, sir. May kalibin pala siya.
Ngayon, paano ngayon? Ang sabi sa'yo, pauwiin ka ng ano.
Pauwiin pa ako. Hindi pa ako naisa, nakatapos ng isang taon. Galing akong vacation. Dumating ako October seventeenth, two thousand twenty-two.
Oo.
Kala ko matatapos ko yung dalawang taon ko na yung kuwan ko.
Ano ngayon ang babala mo sa mga kababayan, lalo na yung mga mahilig mag-standby sa mga K T V bar?
Babala ko lang at saka paalala ko lang, advice ko lang sa mga kapwa ko Pilipino O F W. Mag-ingat kayo masyado sa mga babae. Huwag kayong mapapaniwala na mahal kayo, papakasalan kayo, magkakaroon kayo ng anak o pamilya. Kasi masisira yung buhay nyo at saka masisira yung mga, yung mga pangarap nyo sa abroad. Katulad ko, nawala yung pinaghirapan ko na ilang taon, dugot pawis ko at sa gutom yung sasakyan ko, pati yung motor ko nawala na. Kinuha, kinuha ng pinasyon ko na lang kasi hindi ko mahulugan.
Sige po. Ah, ayan. Diyos ko, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kaso. Nasira ang trabaho dahil lang po dahil nabudol-budol ng babae. Ayan ha, magsilbing babala po sa inyo yan. Meron pa rin nangyayaring ganyan. Ito si Ka Bong.